Masakit yung puso mo? Hala! Alam mo na kasing red flag, pinili mo pa eh. Joke lang po. <laughs> Paano nga ba pangalagaan yung health ng puso mo? Una, kumain ka ng healthy. Bawasan mo yung pagkain ng mga processed, canned, at fast food. Sunod, kung overweight ka, magbawas ka ng timbang. Kino-consider po na overweight kapag yung body mass index twenty-five or above. At sa mga Asian naman, twenty-three and above. Meron din tayong tinatawag na central obesity. Ito naman ay kung yung waist circumference sa mga kababaihan, more than eighty centimeters. Sa mga kalalakihan naman, more than ninety centimeters. Ibig sabihin, mataas yung intra-abdominal fat mo. Mataas yung chance mo magkaroon ng mga cardiovascular diseases. Naku! Sunod naman, mag-exercise. Increase mo yung physical activity mo to at least two and a half hours per week. Oh, bawasan mo din yung paninigarilyo ha. Alam mo bang yung isang taon pa lang na pag-quit sa paninigarilyo, nare-reduce na sa kalahati yung risk mo magkaroon ng mga heart diseases. Siyempre, iwasan mo na din yung pag-inom ng alak ha. Magpa-check up ka regularly sa doktor. At panghuli, kung alam mong red flag, tigilan mo na. Hindi yun joke. Gets ba? Okay, ingat! <laughs>